Liwat na nagkaribayan nin putok ang tropa kan gobyerno asin rebeldeng New People's Army sa Ragay, Camarines Sur alas onse nin aga kan nakaaging Domingo, Setyembre kinse. Ang battalion commander kan eighty-first Infantry Spartan Battalion, antes ang bakbakan, sarong residente sa lugar ang nagpaabot nin sumbong sa indang tropa na may presensya nin armadong grupo sa Barangay Salvacion na tulos man nindang bineripikar na nauli sa diyes minutong engkwentro sa puko mas o menos sampulong rebelde na miyembro kan Kilusang Larangang Gerilya two kan Sub-Regional one Bicol Regional Party Committee na nag-operar sa Primer Distrito kan Camarines Sur. Mayo man na nakulugan sa engkwentro. Na-recover kan tropa ang sarong backpack na may laog na mga personal na gamit kan mga rebelde, cellphone, asin mga subversibong dokumento.
Kung may mga nananawagan po ako sa mga kababayan natin na kung may makita tayo na hindi kahina-hinala, no? At uh, lalo na kung uh, uh, sila ay miyembro ng uh, uh, C P P N P A, ay maaari po nating i- ipaalam, no? Uh, sa, sa amin, sa aming hotline at saka sa Philippine National Police or sa lokal uh, pamahalaan ng uh, kahit anong bayan. Ano. Ganun din po, nanawagan din po kami sa mga natitira pa na andyan sa bundok. Uh, bukas po lagi ang uh, inyong Philippine Army, ang inyong lokal na pamahalaan. Uh, pwede pa kayong, uh, lagi nakabukas ang ating uh, gobyerno para sa inyo at uh, nakahanda po talaga ang ating gobyerno at uh, tumulong lalo dun sa gusto magbalik din sa pamahalaan. Uh, normal na pamumuhay at uh, yakapin ang uh, tunay na kapayapaan uh, para mamuhay ng uh, payapa kasama ang inyong mga pamilya.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.